Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Laging maingat sa kalusugan at ganoon din ang sa pamilya. At laging madisiplina na maingat sa gawain, may ugali. G malakas ang pakiramdam, na mahaba ang pasensya para maging maayos ang lahat ng dapat magawa, ayaw ng mga usapan na may kaiabangan at ayaw din ng usapang may kaberdehan, masipag na masinop sa mga gagawin para walang makuhang pagkakamali, matapat sa pagkita ng pera at pag nagsalita na ay gagawin, masipag sa gawain at ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw na mula sa sikat ng araw, may katipiran sa paggasta ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number ten, number twenty-four at number thirty-six. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matahimik na araw ang gusto at gagawa ng walang pagpapataan sa mga trabaho, mas gusto ang gagawa ng mag isa ng mabilis at masayang nakakagawa, ayaw ng nangangako sa ibang tao kung hindi sigurado, maingat at mapanuri ang mata para walang makakalusot na pwedeng maging problema, maingat at laging nanunuri sa dapat na gagawin, nang laging makakaiwas sa mga suliranin, ayaw ng mga usapang mahaba na walang kaugnayan sa trabaho, at wala sa isipan ang magpautang kagad. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number fifteen, number twenty-nine at number twenty. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Pag nagsalita sa pamilya o nakagawa ng pangako ay gagawin, sa trabaho sa gawain hindi basta magpapataan. Ang gusto ay pag-asenso ng ikakabuhay, maingat sa pagtitiwala, lalo na sa usapang pera, at matyaga sa ginagawa ng hindi mapipintasan, at magawang makatapos ng maayos, may mahabang pasensya sa trabaho at ganoon din sa tahanan, na nagbibigay sa kanya ng katalinuhan sa mga magagawa, at positive energy ng swerte sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number thirty-three, number twenty-four at number ten. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Kung sa usapang pera ay laging maingat kahit sa utangang ng pera ay hindi kagad magpapautang, sa trabaho. Hindi gagawa ng isang bagay ng walang plano at kikilos. Laging uunahin na makagawa ng magpapasaya sa buhay. Pamilya, malakas ang pakiramdam ng makaiwas sa magagawa na problema, at hindi basta magsasalita at manunuri muna para walang masabi na pangit sa trabaho at tahanan. Ay maingat magsalita ng walang maging kagalit o magagalit sa kanya, laging naninigurado sa gagawin at sinasabi ng makaiwas sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number eleven, number twenty-four at number twenty-nine. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa buhay dahil mapangarap sa lahat ng oras. Nang makagawa lagi ng ikakasaya sa buhay, sa trabaho ay laging masipag, hindi nagpapataan sa mga ginagawa, ayaw ng usapang may kaberdehan at usapan na may utangan ng pera, hindi kagad nagtitiwala para laging safe ang pamumuhay, maingat, may matalas na isipan sa trabaho at ganoon din sa tahanan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number thirty-four at number sixteen. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga sa mga pangarap para makagawa ng bagong hanap buhay. Para sa pamilya at mabibigyan ng kasiyahan sa buhay. Madisiplina, pag may sinabi ay gagawin at hindi basta kayang pakiusapan, sa trabaho ay gagawa ng matahimik, ayaw ng mga kwentuhan pag gumagawa, may maselang ugali, ayaw mga usapang may kabastusan, matahimik na araw ang gusto, kaya mas gugustuhin na magtrabaho na mag-isa, masipag sa gawain at hindi makukuha sa suhulan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng isipan at katawan ang nais sa gabi, Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number twenty-five, number ten at number twenty-two. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Maingat sa mga dapat na gagawin, ayaw ng mga suhulan. Ng pera na pag-uusap, may katapangan ang ugali, at maselan at may mahaba namang pasensya sa mga gagawin. Pag gumawa ng salita sa pamilya ay gagawin, para mapasaya ang pamumuhay ng pamilya, maingat sa paggawa dahil ang gusto ay maayos na gawain, nang walang babalik na karma ng kamalasan, at laging may positive energy ng swerte sa mga ginagawa, para mapasaya ang pamumuhay ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color gold, number fourteen, number thirty-two at number six. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Madisiplina sa trabaho at hindi basta gumagawa ng walang nagagawang plano, at hindi basta mapapakiusapan, laging matapat sa napasukang hanap buhay, para mapanatiling may maayos na trabaho, kung may nasabi ay gagawin.
Ayaw nang nasisira sa pakikipag-usap, at may ugali na matyaga at mapanuri, ayaw kausap ang may kaiabangan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng isip at katawan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number ten, number thirteen at number twenty-five.
Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may maingat na ugali at laging masipag. Sa dapat na gagawin, may katapangan pa rin ang ugali, na kayang ilabas kung kailangan, at mapagpasensya. Kung nasa trabaho para hindi makagawa ng gulo, kung sa pera ay iipunin para sa pamilya, wala sa isipan ang magpautang kagad, at maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan, may kadaliyang magselos na maingat pag umiral na ang pagseselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number five, number sixteen at number twenty-seven.
Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, masipag at laging maingat sa kabuhayan ng pamilya, may katapangan ang ugali na nakatago sa trabaho ay mapanuri para kung gagawa ay makakatapos ng maayos, at hindi mo makukuha sa pakiusapan. Mas gusto ang sumunod sa patakaran sa hanap buhay, at hindi basta magpapautang ng pera. Maingat nang makaiwas din sa kagalit na tao, at laging maaruga sa pagkain ng pamilya ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number eleven, number twenty-two at number nineteen. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Matyaga at may masipag na ugali sa oras ng trabaho. Ayaw ng usapang mga chismis, iiwasan, mas gusto ang mag-trabaho, ayaw ng pagkakamali at mapipintasan sa mga
Ginagawa, laging maingat para patuloy na may pagkakakitaan, na maayos, masinop sa trabaho sa mga ginagawa para makapagpaunlad ng buhay ang nasa isipan, sa pag-aaruga ng pamilya ang gusto ay masasayang usapan, ng patuloy na nakakaipon ng positive energy sa tahanan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fourteen, number thirty-six at number ten.
Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Sa paggawa ng trabaho, ay gagawa ng maingat at may
Plano, nang maging mas maayos ang resulta, nang makaiwas sa mga pwedeng suliranin, maingat sa pagsasalita ng walang makagalit na tao, at laging maingat sa pagbibigay ng pagtitiwala sa bagong makakausap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan, may katipiran sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number eight, number nineteen at number thirty.